Hello guys! For today's video, nandito kami sa Manila Yacht Club. So ayun guys, ang ganda ng view dito. Kailangan makapag-relax-relax din pag may time. So ayun guys, sobrang ganda dito guys. So ayun guys, sobrang ganda ng lugar guys. So paminsan-minsan talaga kailangan mo lumabas ng bahay guys. So gumala-gala din pag may time. So kasama ko pala dito ang aking Diyosawa. So ayan guys, ang dami ng mga iba-ibang klase ng mga yate dito guys. So enjoy enjoy life lang guys hanggat may pagkakataon mamasyal is mamasyal kayo guys. So ayan, napakaganda dito guys, sobra.
Ah? Where?
Isa lang sa yabe. Isa lang sa yabe. Wala bang basurahan dito, pre? Ano yung pinagpatungan ni Randy, pre? Pre. Pinatuloy ito sa may ano, pre, yung sa lagay ng baso na ano, pre. Yung isa.
Na?
Thank you for watching. Please like, follow, and share.
Yan, ganito, pre.
Bye-bye.